Ay guys, may isang kumkum akong chlorine guys. Ilalagay ko sa ano dito sa C R. Kasi ang langsa. Babad ko muna yung chlorine na yan guys. Ayan. Ayun, may sabon ako guys. Powder. Pack. Mm. Pack. Mm. Basahin natin ng tubig para matunaw yung sabon. Para mamaya i-brush. Yan guys, since walang brush, ito yung gagamitin ko. Wala akong choice. Sanay naman ako magtrabaho ng ganito guys. Kaya naman trabaho ko, housekeeping. Diyan nagtatago yung mga dumi. Paahan ko na lang guys. Total may chlorine naman to eh. So, hindi na to ano, patay na yung bacteria. Mag-isa lang ako guys eh, kaya malinis to. Walang magkalat. Darating naman yung easy person. Same how they are. Magkalat na naman dito. Tapos, magdadakda na naman ng baba. Na hugas kamay ba? Ba? Wala akong problema. Ano mang sinasabi nila. Alam naman ng Panginoon, eh, naglilinis talaga ako. Mayroon lang mga taong taga-dumi. Gamit ng gamit, di na marunong maglinis. Tapos dami-daming sinasabi. Di siya nahira sa sarili niya, no? Yan, ang linis na. Pag mag-isa lang ako dito, talagang ang linis. Mahiya naman kayo yung dalawa sa pagmumukha nyo. Dada kayo ng dada. Totoo, hindi naman kayo naglilinis. Merry Christmas sa mga taong nagmamalinis. Good luck sa paninira nyo sa akin.